Hala, lalaki na alon. Ah! Ah, de! Ah! Lalaki na, laki, grabe. Oh, hindi nyo kakayanin to. Grabe. Ay! Ay! Ah, daddy! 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 Ah, para tayo lalamunin. Ah! Ano ba yan?
For today's video nga pala mga mare ay samahan nyo kaming pumunta sa Barangay Casile na kung saan ito yung pinakadulo ng isla. Nagdadalawang isip nga kami ng aking buyo kung tutuloy ba kami o hindi dahil napagkakalakas talaga ng hangin. At siguradong bang lalaki ng alon sa dunggot.
Hangin.
Diyos ko day!
Daddy, laki! Ah! Daddy, tumatagilid tayo. Saan? Dito? Tumatagilid tayo eh. Ay, Diyos ko, lalaki. Hala, lalaki na alon. Ah! Ah, de! Ah! Lalaki na, laki, grabe. Oh, hindi nyo kakayanin to. Grabe. Ay! Ay! Ah, daddy! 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 Ah, para tayo lalamunin. Ah! Ano ba yan? Ang takot. Laki. Nakalabas na tayo. Grabe. Takot.
Ah, Emerson! Hindi mo kami pinapunta dito. Si Emerson na may kagagawa nito eh. Taga-isla. Ah, wala nang alon. Nasa kabila na kami, parte ng isla. Grabe talaga ang lalaki ng alon sa dunggot at wala pa namang katig ang aming bangka.
Ka.
Mabuti na lang talaga at meron akong suot na life jacket mga mare dahil kung ano't ano man daw ang mangyari ay safe daw ako.
And
And after 1 hour nga ng aming pamamangka ay sa wakas nakarating na rin kami dito sa Barangay Kasili.
malayo
Malayo pa nga lang kami mga mare ay nakikita na nga namin ang mga mamimingwit dito sa gilid ng Barangay Kasili sa tabing dagat. Ang event na ito ay ang first ever carp fishing tournament dito sa Talim Island. Alas 8 ng umaga nga ang start nito pero late na late na nga kami nang dumating.
Ay, taga Barangay Pila-Pila, Binangonan, Rizal.
Saan po kayo? Ah!
Yan, shout out.
Kabilog!
Oh, shout out mga kabilog. Outfit check! Napakaangas, boy!
Nasa 200 na participants nga ang dumalo dito sa fishing tournament na to at talagang sinuportahan nila si Talim PH. Pero bago nga ang lahat mga mare, ay ma-flex ko nga lang pala itong binili kong t-shirt online.
H
200 pesos nga lang ang bili ko dito mga mare at ito nga ay limited edition t-shirt ng KRA Stories.
line.
Napakasimple nga lang ng design nito, maganda yung tela at available siya in 4 different colors.
Available.
Available na siya sa Shopee mga mare at kung bet nyo nga rin ito ilalagay ko na lamang ang link sa comment section.
Ah, namimingit niya sa pango. Nagkakitaan. <laughs> Ah, shout out sa'yo, kuya.
Talim Angler page po.
<laughs>
Pinasyalan nga namin ang mga angler sa kanilang mga pwesto at tinanong na rin kung taga-taga saan ba sila. Taga saan po ba kayo?
Binangonan lang.
May nahuli na po kayo?
Idol.
Bato!
Thank you.
<laughs> Taga saan po kayo?
Binangonan.
Binangonan. May nahuli na po kayo?
Wala pa nga eh.
Wala pa.
Ito, puro maliliit. Ayun eh. Wala, wala.
<laughs> Wala po.
Talim Island to, walang sticker.
<laughs> Taga saan po kayo, Tay?
Taytay Rizal.
Taytay Rizal.
Tay-tay po.
May nahuli na po kayo?
Wala, may maliit.
Maliit.
Uling pa rin.
<laughs> Ikaw only girl ka ba dito, ate?
Ay, babae oh.
Ah, taga saan po kayo? Binangonan po. Good luck po. <laughs> Ding Thunders TV. Ah, puro vlogger din pala. Kaya pala sabi ni Kuya, eh, wala, ano ba yan? Wala kang sticker.
Kaya mamaya na.
Saan kayo, Kuya?
Ayun.
Kalinawan.
Kalinawan dito po. Wala pa po kayong huli.
Wala pa ho.
Mga taga Santa Rosa pala to. Hello po, kaway-kaway. Kuya, pwede interviewin ka. Taga saan po kayo?
Tingin po.
Ah, Cainta. Dumayo pa dito, ano? <laughs> May nahuli na po kayo? Wala pa. <laughs> Sige po, salamat po.
Baboy over naman eh.
Pinapanood ko pa naman magbuyok.
<laughs>
Taga saan po kayo, kuya?
San Carlos po, San Carlos.
San Carlos. Ah. <laughs> Dumayo pa talaga dito yan. Oh.
Opo.
Good luck po.
Thank you.
Yan, hanggang dito may namimiwas pa rin.
Kaya natin makakausap.
Taga saan po kayo?
Taga-Sapang po.
Ayan.
Sapa. <laughs> Wala pa huli.
Wala pa po.
Taga saan po kayo?
Pambuwag po, tsaka parang.
Mahabang parang.
May sticker ka, te?
Wala po eh. <laughs>
Nakaano ko lagi sa
Kami.
Ah, wala naman po.
vlog mo eh.
Salamat, salamat po.
<laughs>
Lalo pag
Taga saan po kayo?
Pangasinan po.
Ah, ang layo.
Layo.
<laughs> Champion.
Champion, dating champion.
Ah, dati po kayong champion. Wow, ang galing. May nahuli na po kayo?
Wala pa.
Ah, wala pa.
Medyo umaano na lang.
Ah, kumikibit-kibit. <laughs> Kasi pala si Pinuno eh, oh. Pinuno, ano, kamusta?
Wala.
<laughs> Bulig.
Sabi mo pare, bulig. Bulig ang nahuhuli, tsaka biya.
Shout out. Sasama ako ni Talim PH sa vlog.
Ah.
Kumari daw.
<laughs>
Talim Islander, kita niyo naman kung gaano kasikat yan dito sa amin.
Tuwan-tuwa oh. Oo, tuwan-tuwa. <laughs> Shout out.
Maraming salamat sa pagpunta.
Thank you. Ah,
Ito po ang mga committee ng ating first ever carp fishing tournament. Ala, totoo! <laughs>
Sa mga sponsor din natin yan.
Wow, thank you, Talim PH! Sana all.
may pangayungin na.
Ala, grabe.
Oy!
De, patingin, patingin mo.
Ah.
Mm.
Galing kay Talim PH.
Points,
Idol.
Kaway, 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 idol.
Yan ang aming idol sa mag-vlog.
Maraming salamat po sa pagpunta.
<laughs>
Ang vlogger ng Talim.
<laughs> Kuya, may huli na po ba kayo?
Iya po, maliit.
Biyang maliit. Pantok pa lang, oy. Pupunta kami dun sa kabilang part ng Kalinawan. Taing namimiwas din dun.
Oh, kaya ba?
Wait lang. Medyo maano tong aming dadaanan. Ha?
Hindi naman.
Binangonan. Kuya, taga saan po kayo, kuya?
Caloocan.
Wow, layo. <laughs> Bakit po kayo dumayo pa dito para sa ano?
Support kay Kwan, kay Talim, PH.
Ah, support kay Talim PH. May nahuli na po kayo?
Kanduli at saka
Kanduli pa. Sige, good luck po.
<laughs>
Ay, dami. Kita ko kayo.
Balete.
Baka tayo mabagsak. Taga saan po kayo?
Pamurong pa kami.
Morong po. <laughs> Ba't po kayo dumayo dito para sumali?
Hilig. <laughs>
Hilig lang. Hilig lang.
Hindi na may alis eh.
Talagang hilig po ano. Taga saan po kayo, kuya?
Pasig.
Pasig.
Fire and rescue.
Ah, Fire and Rescue Angler. Shout out po sa Fire and Rescue Anglers. Linawan. Ay, ang dami pa pala. Doon pa oh. Hello po. Taga saan po kayo?
Ay,
Cainta. <laughs> Interviewin natin sila, kuya. Kuya, taga saan po kayo? Cainta. Bakit po kayo dumayo pa dito para sumali?
Para po sa tournament.
Tournament.
hilig.
<laughs> Hilig lang, libangan lang talaga, no?
Lang po talaga.
Support kay Master Jerome.
May nahuli na po kayo.
Malapa, malilit niya. Tilapia, malit lang.
Maliliit lang, tilapia. Sige po, good luck po.
Tumbintik Anglers.
Ano?
Tumbintik Anglers ng Cainta.
Ah, sige po. Suman, bibingka, latik, sumbintik. Ah, okay. Shout out, sumbintik.
Cainta.
Saan kayo, kuya?
Binangonan po, addictive
Shout out po. Shout out po.
Okay, ito pinakamalayo, taga
Oh, Twinning TV.
Good luck po. Nakahuli na po kayo.
Oo, ako.
Ay, siya yung kauna-unahan. Ano po nahuli niyo? Tilapia. Ano?
Tilapia, sabi nung isa, nariyan si Talim Island, aabangan ko nga.
Shout out kay nanay. Sinamahan kami kay Marce. Lagi ko pinapanood na.
Ah.
Kaway po kayo.
Ah. Ay, pa-white ko lang. Ah.
Kada may mahuhuling isda nga ang mga anglers ay tinitimbang nga nila ito dahil ito ang pagbabasehan nila sa mananalo. Maya-maya naman ay dumating naman itong si Marce para makiosyoso, makapagkwentuhan pala sa amin. Kasama nga rin namin dito si Taga-Isla ko, Talim Island, dahil isa nga siya sa mga komite ng palarong ito. Tuwang-tuwa nga ako sa mga kabataang ito mga mare dahil nung makita nga nila kami ng aking buyok ay parang mga nakakita ng artista. At dahil first time nga naming makaapak dito, ay pinasyal na nga kami nitong si Taga-Isla ko, Talim Island dito sa Subay papuntang Navotas. Pagbalik naman namin mga mare ay pinakain naman kami nitong si Marce sa kanilang tahanan. At talaga namang napakababait ng kanyang pamilya, talagang pinaghanda pa kami ng pagkain. Akala nga namin mga mare ay piyesta dahil may pabuko pandan pa sila. Mag-aalas 2 na nga yan ng hapon mga mare nang bumaba kami at nakita nga namin na ang ibang anglers ay nag-aantay na nga dito at ang iba naman ay nagbabaka sakali na baka may mahuli pa. Malaking bagay din kasi ang kanilang mapapanalunan dito mga mare dahil ang alam ko ay may cash with pamiwas set pa. Pero alam ko na hindi matutumbasan ng anumang bagay ang pagsali nila dito dahil alam ko na ang mga ganitong gawain ang isa sa mga nagpapasaya sa kanila. Kaya naman kung nakarating ka nga hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.